Kita lagi mo akong inaasar eh.
Kaya kada kita mo na sa akin, naaway mo ako eh.
Paano kita dadalhin sa arcade niyan?
Nagsasorry na nga ako eh.
Oh, paano kita dadalhin sa arcade, lagi mo akong ginaganyan?
Wala ka nga pambayad ng ticket eh.
Meron, meron ako.
Wala. Eh bakit sa akin nanghingi ka ng money?
Meron. Kanino?
Sa akin?
Di ako nanghihingi sa'yo, oy.
Nung mga kapalit, nanghingi sa akin ng ikaw ng money.
Hindi ako nanghihingi sa'yo.
Sabi mo, bata, may pera ka?
Wala akong sinabi, sinungaling ka, bata-bata mo pa.
Hindi ako maglalay. Hindi ako maglalay, no?
Naglalay ka, nagmumura ka nga eh.
Hindi ako nagmumura.
Nagmumura ka.
Kasi yun ang sabi mo, nagaya ko lang.
Bawal yon, bad yon.
Naku, Babish, don't say bad words, ah.
Eh, si tata, si Lolo kasi yun, nagsasabi nun.
Don't say,
Ako tinuturo magmura, tatay.
ikaw yun nauna eh. Hindi.
Nag-sorry na nga ako, di ba?
Buha kang ano oh. Ngayon nga lang ulit kami nakita niyan eh.
Oo.
Nagsasorry na nga ako, oh. Sorry na nga, eh.
Ayusin mo, sorry mo.
Dati sincere dapat sa sorry mo kasi.
Sorry na nga.
Sincere dapat.
Sorry na po, Tatang Fernan pangit.
Oh, may pangit pa rin.
Wag na yung pangit.
Huwag mo na pangit. Tanggalin mo na yon ulit.
Bad words yun, eh.
Sorry na po, Tatang Fernan mabaho.
Oh. Ay,
Uy, tay, tay, pakalma, kalma. Wala ng bad words, sasabihin mo na lang, "Sorry
ay, nako.
Hindi naman bad words yung mabaho, di ba?
po, Lolo Fernan."
Oh, bad words yun.
Pero ano yun, eh, bad words pa rin yun.
Bad words, bad words.
Masakit yun. Tagos yun eh.
Bakit mabaho ka rin ba sa isipan?
Ano?
Mabaho ka din daw ba sa isipan kaya ka daw nagalit?
Tangina, Babis ha. Nabibwisit na ako.
<chuckles>
Ayusin mo yung sorry mo.
Last na, Babish.
Sorry na nga po eh.
Ulit, ulit. Sorry po, Tatang Fernan, sabi mo.
Ayun lang.
Sorry po, Tatang Fernan, tinaliligo.
Uy!
Oo, wow, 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 wow. Ipasok mo nga sa daycare center yan.
Naliligo yan.
Putang ina na, mabatrip na rin, alis na ako. Napipikon ako sa isipan. Putang ina mo.